Kalights, ano nga bang mangyayari kapag pinilit mong gamitin ang non-reversible na gawing reversible? Halimbawa, yung non-reversible, gawin mong line side yung sa load side. Tapos yung line side, gawin mong load side. So, mangyayari niyan kalights, no? Dahil nakadesign yan sa two, two, uh, non-two-way, hindi siya two-way na pamamaraan yung non-reversible, eh talagang mag-malfunction yan, kalights. Magpa-malfunction yan. So, hindi magiging uh, ganap ang kanyang pagiging safety breaker o kanyang automatic o trip off device kapag nagkaganon. Kaya, pagka igihin yung gamitin ang non-reversible sa tamang pagpa-wiring, line side, line side talaga, load side, load side. Ganun ang non-reversible. Gumamit lamang kayo ng non-reverse, uh, ng reversible para hindi na kayo malilito. Pero pag non-reversible, dapat line side talaga yung line side. Naintindihan nyo ba, kalights? Maraming salamat sa panonood ng ating mga ginagawang content. Nagbabalik na po pala ako dito, kalights, sa ating YouTube. Alright. Kita-kits na naman, kalights, sa ating mga next upload. At marami pa tayong gagawing upload na dahil continuous na tayo talaga sa pag-upload. Talagang ikakasaya ko na magkakaroon tayo ng maraming upload ng mga tutorial kagaya nito. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mga content, kalights. Alam ko hindi tayo gaano kagalingan, pero yung aking mga sinasabi na uh, sinishare ay aking talagang nalalaman na totoo. No? Ito ay talagang nakakatulong kahit papaano dahil yun ang nakakatulong din sa akin. At hayaan nyo, mga basic, mga mabababaw natin na mga, mga nalalaman eh, isasagad natin sa pagtuturo. Iubos ko sa pagtuturo sa inyo, kalights. Abangan nyo lang. Maraming maraming salamat. Alright.